Sa Philadelphia, dinala ni Firefighter Cooper ang anak niyang si Riley sa isang konsyerto bilang gantimpala para sa kanyang mataas na marka. Sa labas ng venue, nakihalubilo sila sa grupo ng mga teenage girls upang makita ang pagdating ni Lady Raven mula sa kanyang boss. Pagkatapos, pumila sila sa entrance at napansin ni Cooper ang mga pulis sa paligid. Pagpasok nila, napansin din niyang may mga pulis sa iba't ibang lugar. Sinusubukan ni Cooper na maging mabuting ama, kinukuhanan si Riley ng video habang sumasayaw ito kasama ang iba at binibilan ng merienda. Nakapagkwento si Riley at nalaman ni Cooper na sa eskwela, madalas siyang maetsapwera ng ibang mga babae. Habang naglalakad sila, napansin muli ni Cooper ang maraming pulis at mga dagdag na security camera. Sa wakas ay nakarating sila sa kanilang upuan at narinig ang opening band, habang napansin din ni Cooper na may mga pulis sa lugar na iyon. Nagsimula ang konsyerto at kinailangan niyang takpan ang kanyang tainga dahil sa lakas ng sigawan. Pagkaraan ng ilang kanta, sinabi niya kay Riley na pupunta siya sa banyo. Pero sa loob ng banyo, ginamit niya ang kanyang telepono upang mag-check sa isang security camera. Lumalabas na si Cooper pala ay isang serial killer at tinitingnan niya ang huling biktima niyang si Spencer, na nakakulong sa kanyang lihim na bahay. Pagkatapos, naghugas si Cooper ng kamay at nakakita ng ilusyon ng kanyang ina na nakatayo doon. Habang mas maraming sasakyang pulis ang dumating sa paligid ng venue, umalis si Cooper sa banyo at hinarang siya ng nanay ni Jody. Ipinaliwanag nito na minsan ay kakaiba ang mga kabataan at ipinangako na sisimulan na ng anak niyang isali si Riley sa mga aktibidad. Bumalik si Cooper sa kanyang upuan at sakto para marinig si Raven na nagkukwento tungkol sa nawawala niyang ama at kung paano siya natutong mag-move on. Hiniling niya sa kanyang mga tagahanga na gamitin ang flashlights ng kanilang mga telepono at nagliwanag ang buong lugar habang tumutugtog siya ng piano. Sa sandaling iyon, napansin ni Cooper na may mga pulis na inaaresto ang isang lalaki sa gitna ng crowd. May mga pulis din sa likod niya. Sa intermission, nagpunta sina Cooper at Riley para bumili ng t-shirt, pero wala sa tamang sukat para kay Riley. Nangako ang nagbebenta na si Jamie na may paparating pang stock, at ginamit ni Cooper ang pagkakataon para magtanong tungkol sa mga pulis. Sinabi ni Jamie na sekreto ito, pero ibinahagi niya pa rin, nalaman ng mga pulis na ang serial killer na kilala bilang The Butcher ay naroon sa konsyerto, kaya nandun sila upang hanapin siya. Sine-check ang bawat taong umaalis at lahat ng exit maliban sa backstage ay binabantayan. Natawa si Cooper ng palihim dahil siya ang Butcher. Pagkatapos, hinila niya si Riley sa loob ng venue habang nagpapanggap na gusto niyang bumili ng merienda, pero sa totoo lang, tinitingnan niya ang mga exit at kinukumpirma na lahat ay may bantay na pulis. Nakita ni Cooper ang isang lasing na babae na nakatayo sa hagdan at tahimik niya itong tinulak upang madapa. Tumakbo ang mga pulis sa entrance para tingnan ang babae at sinubukan ni Cooper na makalabas, ngunit nalaman niyang may mas marami pang pulis sa labas. Wala siyang magawa kundi bumalik sa loob ng konsyerto kasama si Riley. Bumalik si Cooper sa konsyerto kasama si Riley. Inanunsyo ni Lady Raven na may espesyal na bisita at bumukas ang sahig para mag-angat ng platform na may isa pang mang-aawit.
Tinitigan ni Cooper ang nakabukas na hatch at sinabing magiging masaya kung papasok sila roon para makita kung saan sila dadalhin, pero pinansin siya ni Riley sa kanyang kakaibang kilos. Kinailangan niyang manatili para hindi maging kainahinala at tinitigan niya ang hatch na nag-close na may pagkabigo. Pagkatapos, bumalik si Cooper sa t-shirt stand at nakita si Jamie na papunta sa supply room, kaya sumama siya. Napansin niya si Jamie na gumagamit ng keycard para makapasok sa kwarto, kaya habang nasa loob sila, nagkunwari siyang tumutulong sa pag-ayos ng mga kahon upang manako ang keycard. Napag-usapan ang tungkol kay The Butcher at inamin ni Jamie na obsessively niyang sinusubaybayan ang kaso. May mga larawan pa siya ng mga biktimang pinaghihiwa-hiwalay sa kanyang telepono. Lahat ng empleyado ay may espesyal na training para sa araw na iyon at may password para makilala ang isa't isa, at ito ay Hamilton. Matapos makuha ang t-shirt, palihim na pumasok si Cooper sa break room ng mga empleyado gamit ang keycard ni Jamie. Nandoon ang mga pulis at tinatalakay ang impormasyon na mayroon sila at sumang-ayon na kung mahahanap nila si The Butcher, kailangan nilang dalhin siya malayo sa mga tao. Ikinabit ni Cooper ang card ni Jamie sa kanyang jacket para magmukhang empleyado at dumaan sa grupo papunta sa snack table para mas marinig pa ang usapan nila. Malapit doon, may nakalagay na larawan ng kanyang pinakahuling crime scene. Nang humingi ang isang pulis ng asukal, mabilis na ibinigay ito ni Cooper para magmukhang mabait at handang tumulong. Sa kanyang paglabas, palihim niyang kinuha ang isang radyo mula sa bag ng pulis. Sa corridor, hinarang muli si Cooper ng nanay ni Jody at nagalit ito nang subukan niyang iwasan siya. Napansin ng dalawang pulis ang kanilang pagtatalo, pero naputol ito nang makarinig sila ng sigaw ng isang lalaki. Tumakbo ang dalawang opisyal papunta sa entrance kung saan may ibang pulis na nag-aaresto ng lalaki. Napansin din ni Cooper si Josephine na kasama nila. Pagbalik sa kanyang upuan, palihim na sinuot ni Cooper ang isang earbud at nakinig sa police radio. Natutunan niya na kinumpirma ng mga pulis na maling tao ang kanilang inaresto. Isang magnanakaw lang ito na natakot dahil inisip niyang para sa kanya ang mga pulis. Habang may ilang pulis na naglalakad sa mga upuan upang arestuhin ang isa pang lalaki, narinig ni Cooper ang mga description ng mga lalaking dapat nilang hanapin. Isa sa kanila ay lalaking puti sa kanyang 30s na may tato ng hayop sa kanang braso, na tumutugma sa kanyang itsura. Sa kabutihang palad, nakakita siya ng pulsera sa bag ng isang babae at sinuot ito para matakpan ang tato. Matapos tingnan ang mapa ng venue sa kanyang telepono, sinabi niya kay Riley na naiwan niya ang kanyang credit card sa t-shirt stand at muling umalis. Sa radyo, narinig niyang may mga tent na itinatayo ng FBI sa paligid ng gusali at mga barikada sa mga pangunahing kalsada. Naisip ni Cooper na hilahin ang fire alarm, pero napansin niyang may security camera na nakatutok sa kanya. Narinig din niyang iniisip ni Josephine na maaaring subukan niya ang alarm na trick. Sa halip, palihim siyang pumunta sa burger stand at ginalaw ang fryer. Pag-alis niya, isang worker ang tumingin sa fryer at nakita ang dalawang bote na lumulutang sa mainit na mantika.
Biglang sumabog ang mga bote, at nagsigawan ang mga tao sa takot na nagpakalat ng atensyon ng mga pulis. Habang ang lahat ay abala, ninakaw ni Cooper ang isang apron at sinuot ito habang papunta siya sa bubungan. May mga pulis din doon kaya sinabi ni Cooper na kinailangan niyang magpahangin pagkatapos ng insidente sa kusina. Kinumpirma ng mga opisyal ang kanyang kwento sa radyo pero humingi pa rin ng code, kaya sinabi ni Cooper ang Hamilton. Bagaman may alinlangan pa rin, humingi rin sila ng card. Sa kabutihang palad, nakakita siya ng wallet sa bulsa ng apron at isang venue card na nagpawalang bahala sa kanya ng mga pulis. Bago umalis, tinanong niya ang tungkol kay Josephine. Sinabi ng mga pulis na isa siyang profiler na nakahuli ng maraming serial killers noon. Nang bumalik siya sa baba, nakita ni Cooper ang worker na may malalang paso at ang kanyang hallucination ng kanyang ina sa tabi nito. Pagkatapos, natagpuan niya si Riley na nag-aalala sa kanyang kilos. Sinabi niya na na-corner siya ng nanay ni Jody, at sinabi ni Riley na huwag na siyang mag-alala tungkol sa kanyang mga kaklase dahil naging magkaibigan na sila ng mga babaeng nakaupo sa tabi niya. Nang bumalik sila sa kanilang mga upuan, ipinaliwanag ni Riley na ito ang bahagi kung saan pumipili si Raven ng isang batang babae mula sa audience para umakyat sa entablado at makapunta sa backstage. Nakita iyon bilang oportunidad ni Cooper, kaya lumapit siya sa isang crowd handler at sinabi na si Riley ay kamakailan lang gumaling sa leukemia dahil si Lady Raven ang naging inspirasyon niya. Papalapit na ang mga pulis kay Cooper, pero sa kabutihang palad, gumana ang plano niya at si Riley ang napili para umakyat sa entablado. Pareho silang binigyan ng backstage pass, at nag-usap ang handler sa isang pulis para payagan silang makadaan. Kinakabahan si Riley pero pumunta pa rin siya nang tawagin siya ni Raven, at sinubukang namnamin ni Cooper ang kasiyahan ng kanyang anak habang hindi pinapansin ang mga pulis sa paligid. Sa audience, galit na galit si Jody at ang kanyang ina nang makita si Riley sa entablado. Matapos ang kanta, napansin ni Cooper ang isang babaeng nahimatay at kinuha ito, humingi siya ng tulong sa mga tauhan para sa isang lugar kung saan makakapagpahinga ang babae. Dinala siya sa backstage bago pa siya makita ni Josephine. Tinulungan ni Cooper ang babaeng masama ang pakiramdam na kumalma at binigyan pa ito ng juice. Labis na nagpapasalamat ang manager sa kanyang tulong at pinayagan silang panoorin ang pagtatapos ng konsyerto malapit sa entablado. Nagtanong si Cooper kung maaari silang lumabas sa backstage door para maiwasan ang siksikan sa dulo, at sinabi ng manager na oo. Nang matapos ang konsyerto, narinig ni Cooper sa police radio na lahat ng lalaking nasa venue ay i-check sa kanilang paglabas. Ngunit nang subukan niyang lumabas kasama si Riley, natuklasan niyang nakaharang din ang mga pulis sa backstage door. Narinig ni Cooper si Josephine na sinasabi kay Raven na magkakaroon ng mga litrato at datos ng bawat taong dumalo sa konsyerto mula sa mga kamera. Dahil sa sobrang kaba, lumapit si Cooper kay Raven at hiningi ang isang pribadong pag-uusap tungkol sa kalagayan ni Riley. Pumasok sila sa dressing room ni Raven at inamin ni Cooper na siya ang butcher habang ipinapakita niya kay Raven ang video ni Spencer sa selda.
May pindutan sa kanyang telepono na nagbibigay daan upang maglabas ng carbon monoxide sa selda, napapatay kay Spencer bago pa man makarating ang mga pulis. Kapag nakipagtulungan si Raven, nangangako si Cooper na pakakawalan niya si Spencer. Pagkatapos ay sinabi ni Raven sa mga pulis na si Cooper at Riley ay aalis kasama niya sa limousine, kaya nakaligtas silang hindi nasuri ng mga pulis. Sa main entrance, naantala ang crowd dahil sa mga pagsusuri, at nag-aalala si Josephine sa kawalan ng resulta. Sa biyahe, sinabi ni Cooper sa driver kung saan niya iniwan ang kanyang sasakyan para doon sila ihatid, ngunit tinanong ni Raven si Riley kung pwede siyang bumisita sa kanilang bahay. Na-excite si Riley at tumawag sa kanyang ina para magpaalam, kaya napangiti na lang si Cooper habang binibigay ang kanilang home address sa driver. Pagdating nila sa bahay, sinalubong sila ni Rachel, ang asawa ni Cooper, at ang kanilang isa pang anak. Habang pumapasok sila, pinaalalahanan ni Cooper si Raven na papatayin niya si Spencer kung may gagawin itong hindi kanais-nais. Habang nagkakape at kumakain ng cake, tinanong ni Rachel ang tungkol sa konsyerto at sinabi ni Raven ang tungkol sa operasyon ng pulisya para mahuli ang Butcher. Natagpuan ng FBI ang resibo para sa concert ticket sa isa sa mga peking bahay ng Butcher kaya kinontak nila si Raven para sa plano. Matagal nang pinag-aaralan ni Josephine ang profile ng Butcher at napagpasyahan niyang isa itong lalaking puti sa kanyang 30s o maagang 40s, may posisyon ng autoridad, nagmamaneho ng madilim na kotse dahil sa posibleng OCD, at may masamang relasyon sa kanyang ina. Naiilang si Cooper dahil sa pagiging tumpak ng bawat salitang sinabi ni Raven at sinabing gabi na, pero inalok ni Raven na tumugtog ng kanta sa piano ng pamilya. Pinaupo niya si Riley sa tabi niya at ginamit ang pagkakataon para kunin ang telepono ni Riley. Pagkatapos ng kanta, sinabi ni Raven na mag-selfie sila ngunit hindi mahanap ni Riley ang kanyang telepono, kaya sinabi ni Raven na gamitin na lang ang telepono ni Cooper at kinuha ito mula sa kanya. Matapos nilang kunan ang larawan, nagpaalam si Raven na gagamit ng banyo at mabilis na nagpunta roon, inilock ang pinto pagkatapos. Sinimulang katukin ni Cooper ang pinto habang nagtataka ang kanyang pamilya sa kanyang kakaibang asal. Nabuksan ni Raven ang telepono at nakausap si Spencer, tinanong siya kung may natatandaan siyang detalye tungkol sa lugar. Binanggit ni Spencer ang mga bagay tulad ng kulay ng pinto at isang estatwa na malapit. Nag-livestream si Raven gamit ang sariling telepono at sinabi sa kanyang mga taga-subaybay ang mga detalyeng binanggit ni Spencer hanggang sa may nakilala sa lugar at tumawag ng pulis. Ipinadala rin ni Raven ang mensahe sa kanyang driver na nasa labas pa rin, na tumawag din ng mga pulis. Nang tingnan ulit ni Raven ang telepono ni Cooper, nakalock na ito muli. Sumigaw si Raven na si Cooper ang Butcher. Narinig niya ang mga kakaibang tunog at sigawan sa kabila ng pinto, na biglang bumukas at lumitaw ang kinakabahang si Cooper. Kinuha niya ang kanyang telepono at tinignan si Spencer, ngunit wala na ito. Pagkatapos ay dinala ni Cooper si Raven sa garahe, kung saan kinuha niya ang kanyang mga kagamitan pang krimen. Bagat itinulak si Raven papasok sa kotse ni Rachel dahil tama si Josephine tungkol sa kulay ng sasakyan niya.
Sinubukan ni Raven na kausapin siya gamit ang tono at mga salita ng isang ina, pero hindi nagpalinlang si Cooper. Sinabi niyang papatayin niya si Raven bilang kanyang huling krimen at pagkatapos ay tatapusin na rin ang sarili upang mapigilan ang halimaw sa loob niya. Nang buksan ni Cooper ang garahe, nakita niyang nakaharang ang kanyang pamilya sa daraanan. Nakulong niya sila sa kwarto ni Riley, pero nakalimutan niya ang bintana at puno na nasa tabi nito. Natulala si Cooper dahil nagtagpo na ang kanyang dalawang magkahiwalay na buhay, at ginamit ni Raven ang pagkakataon upang makalabas ng kotse. Sa sandaling iyon, dumating ang mga pulis at ligtas na inilikas ang pamilya habang si Cooper ay tumakbo papunta sa kanyang aparador upang ilipat ang ilang gamit. Sumakay si Raven sa kanyang limo at napalitan ang karaniwang driver ng isang pulis upang mabantayan siya. Pinasok ng mga pulis ang bahay at natuklasan ang isang lihim na lagusan sa loob ng aparador na nagbigay daan kay Cooper na makatakas papunta sa bakuran ng kapitbahay. Ilang sandali pa, huminto ang limo at lumapit ang pulis sa likod ng upuan upang pusasan si Raven sa isang bakal na bar. Ngunit ang pulis pala ay si Cooper, na nakatakas mula sa bahay habang suot ang uniforme ng pulis. Pagkatapos, itinuloy niya ang pagmamaneho at sinabi kay Raven na dadalhin siya sa isa sa kanyang mga lihim na bahay upang patayin, isang pagnanais na nagising simula nang makita niya si Raven sa entablado. Huminto ang limo sa isang pulang ilaw, binuksan ni Raven ang bintana at sinabing tumawag ng pulis ang mga tao. Dumagsa ang mga tao sa paligid ng kotse at hindi ito pinayagang umaban. Habang napansin ni Cooper ang ilang damit ng asawa na naiwan sa kotse, patuloy si Raven sa pakikipaglaban sa kanyang mga posas hanggang sa mabali ang bar. Mabilis siyang lumabas ng limo habang dumating ang mga pulis, na nagdulot ng takot sa mga tao. Pinaputukan ng mga pulis ang limo at sinira ito, ngunit nang kanilang suriin, natuklasan nilang walang laman ito. Nakatakas si Cooper sa pamamagitan ng pagsusuot ng hoodie at paghalo sa karamihan. Pagkatapos, dinala si Raven sa isa sa mga bahay ng krimen, kung saan nagpasalamat siya sa kanyang tagahanga sa tulong at sinuri ang kalagayan ni Spencer na nailigtas na. Samantala, bumalik si Rachel sa kanilang bahay matapos ihatid ang mga bata sa kanyang kapatid. Inisip ni Josephine na dapat magtago rin si Rachel, pero nais ni Rachel na manatili roon. Matapos mag-assign ng ilang pulis sa labas, umalis si Josephine. Pinanood ni Rachel ang video na nakuha mula sa mga security camera ng pagdukot kay Spencer at naghanda ng tsaa. Bigla siyang nagulat nang makita si Cooper na palihim na nakapasok. Inisip ni Cooper na sinet up siya ng kanyang asawa, kaya kinailangan ni Rachel aminin ito. Ilang linggo na ang nakalilipas, nagsimula siyang maghinala na may relasyon si Cooper, ngunit napagtanto niya may iba pa dahil may amoy na pang-hospital ang mga damit nito. Narinig din niya itong nagsinungaling sa kapitbahay sa harap niya sa paraang nakakatakot. Isang araw, sinundan ni Rachel si Cooper papunta sa isa sa kanyang ibang bahay at iniwan ang resibo ng tiket bago lihim na tumawag sa pulis, umaasang mapatunayang mali siya. Hinubad ni Cooper ang kanyang shirt dahil sa amoy at kumuha ng kutsilyo, handa na siyang umatake. Nilihis ni Rachel ang atensyon niya sa pamamagitan ng pagsabi na tapusin ang pie na ginawa ni Riley dahil dapat sana ay selebrasyon ngayon.
Pumayag si Cooper na kumain matapos makita si Rachel na kumuha ng isang kagat. Ipinaliwanag niya na ang mga patay na biktima ay karaniwang nagbibigay sa kanya ng kapayapaan, pero pinagalit siya ni Rachel kaya gusto niya itong patayin bago tapusin ang sarili. Biglang nakaramdam ng pagkahilo si Cooper at napagtanto niyang natagpuan ni Rachel ang mga pampakalma sa kanyang crime bag at inilagay ito sa pie. Nang tumayo siya, narinig niya ang boses ng kanyang ina at nakita ito sa pintuan na tinatawag siyang halimaw. Napaiyak si Cooper at sinubukang lapitan ang kanyang ina, ngunit napalibutan siya ng mga pulis at ginamit ang taser sa kanya. Galit na galit si Cooper at tumalon sa isang opisyal para pabagsakin ito, ngunit bago siya makalapit sa isa pa, dumating si Josephine kasama ang isa pang taser at tuluyang pinabagsak siya. Habang inilalabas ng bahay ang nakaposas na si Cooper, humingi siya ng saglit para kunin ang nahulog na bisikleta ni Riley. Sa sandaling iyon, dinala ng mga pulis ang mga bata pabalik at niyakap ni Riley ang kanyang ama bago siya dalhin. Sa likod ng police truck, isiniwalat ni Cooper na nagnakaw siya ng isang spoke mula sa bisikleta at ginagamit ito para tanggalin ang kanyang posas habang tumatawa. Kalaunan, nakita ni Jamie ang mukha ni Cooper sa balita at natakot dahil tinulungan niya pala ang isang kriminal.